Mga Adidas Campus mo.
Campus. Ayan.
Ayan, oh. Ayan, magkano ang price naman ng Adidas Campus mo?
Ang campus lang natin, ano, reseller natin, ano na.
Oo.
Ang retail natin, eight hundred.
Hmm, ito. Nakikita nyo mga katropa, oh. Ayan, oh. So, napakarami nila rito mga klase ng mga sapatos na uh, makukuha nyo lang ng uh, murang pre, uh, presyo. Ayan, oh, nakikita nyo. Yung mga gusto pumunta rito, pakisabi mo mga katropang Mike yung, uh, ano, yung address nyo.
Dito po sa Freedom three, Taytay Rizal.
Hmm.
Likod po kami ng Super eight.
O yung ano, ayun yung pinaka-landmark no, no?
Oo.
Yung Super eight, oh.
Oh, land.
Ayun na, tandaan nyo ha. Wala kayong contact number na pwedeng ano, kung sakasakaling if ever na
Pwede, if ever naman sir, ano, kontakin nila sa personal number ko, zero nine five one one four eight two three seven.
mm, mm. Oh, ayan ha, mga katropa. O sa mga basketball player natin ha. Eh dito sa Sabrina, ganoon din ang price, no? Yung mga Sabrina, no? Ayun, oh. So kayo na lang yung mamimili nung kanilang. At siyempre, meron din silang mga pang-kids, ano? O ayan, oh, yung mga pang-kids nila, magkano naman mabibili?
Opo, meron.
Siyempre, bibigyan. Okay mga katropa, to andito tayo ngayon sa uh, Taytay Public Market, ano?
Public Market, Freedom three,
Um, uh, Freedom three at uh, tayo ay magtutur dito sa pwesto ni Sir.
Sir Bong.
Oh, ayan, oh. Andito yung kanilang mga sapatos na mga
Class A tsaka replica.
mga replika. So iba-iba yung mga prices niya, no?
Yes, sir.
So mayroon sa ta, mag mag uh, sasample tayo ng mga mga klase, mga ano, ng sapatos mo, no?
Oh, Class A. Oh.
Ito, mukha na ito, ito. Ayan, ayan. So magkano ang price nito, katropang uh, Mike, no?
Ah, oh, seven eighty ang ano retail price natin.
Oo.
Pero pag ano sir, ah, may discount pa naman sila.
Oo. So meron kayong mga buy one take one dito, yung mga promo niyo, meron kayong mga promo.
Meron naman sir. Ito kasi kung dalawa by ano natin, bali one three dalawa.
Ah, yung yung dalawang yung ano, dalawang sapatos, one three.
Oo, one three. Oh.
O yan mga katropa, napakamura pala rito, one three, dalawang sapatos, no.
Dalawang sapat.
So sila yung mamimili, yung uh, yung uh, customer, no.
Oo, sila mamimili din.
Kung ano yung pwede lang i-pair doon sa isang ano, no.
Oo, mas.
Ayan na mga katropa, oh, nakita niyo yung mga sapatos dito, ah. Pero open kayo sa mga reseller, ha, may kukuha sa inyo.
Open naman tayo, sir.
So ilang ano, ilang pares ng sapatos? Sampu pataas, ganon.
Ah, pag sa Oo, sa reseller kahit mas mababa pa, anim pwede na.
Ah, sampu. Oo, oo.
Open tayo.
O ayan mga katropa ha, yung nagbabalak magre- magreseller, ha.
Oo.
Pwede kayo pumunta kay Katropang Mike, no?
Sir Bong. Oo.
O yan, andito yung kanilang mga sapatos. Pero bago tayo pumunta ron, dito muna tayo sa kanilang mga ano, mga New Balance at uh, siyempre yung kanilang mga Air Jordan one, ano.
Eh, eh, Jordan one.
O yan, napakarami rin itong mga sapatos. Doon, Katropang Mike, doon sa portion na yon.
Yan yung mga top grade natin, O E M yan.
O yan, yan yung mga O E M talaga, no.
Oo.
So mag, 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 ano tayo, mag-sample tayo ng ano. Ito, ito yung Sabrina ba yan o ano?
Ah, G T Cut three.
O, G T Cut three. So ito. Ito, hindi to buy one take one.
Ang G hindi po.
Oh, hindi to buy one take one, ha. So solo-solo mo lang bibilin to, no.
Solo.
Magkano ang price nito? Patro.
Ah, one eight.
one thousand eight hundred, ano?
Oo.
O, ayan, oh, nakikita niyo yung ganda ng ano, quality ng ano, no. Pero ito ha, sinasabi naman ni Katropang Mike na ito eh,
Ito, Jayson Tatum.
ito yung Jason Statham mo, no.
Oo.
Ganun din yung price niya, no.
Oh, one eight.
So halos lahat ng mga Mga sapatos nyo, eh, pares yung price niya, no?
Oo, boss. Pag mag-direct sila dito, mas ano, bibigyan, oh, bibigyan namin sila.
Mas bababa pa. Mas bababa pa yung presyo ng ano, ng ano, no? Depende sa ano, no?
Oo.
Sa kukunin nila kung ilan, ano? Yan, dito tayo, diretso tayo doon. Katropa, ito.
Dito na lang yun.
Ah, ayun. Ito, dito. Dito tayo sa mga ito. Ito yung mga Adidas Campus mo.
Campus. Ayan.
Ayan, no? Ayan, magkano ang price naman ng Adidas Campus mo?
Ang campus lang natin, ano, reseller natin, ano lang.
Ah.
Ang retail natin, eight hundred.
Mm, eight hundred siya. So, hindi siya pasok doon sa buy one take one.
Hindi po.
Ah, iba siya, no?
Iba lang.
Ayan, oh, nakikita nyo mga katropa yung kanilang mga Adidas dito. Iba-iba yung kanilang mga ano ha, may Adidas, may Nike, may uh, New Balance, Hoka, oh, Puma, no?
May Nike, may ano, ah, Cloud Tech. Oo.
Ayan, oh. Kung nakikita nyo mga katropa, oh, ayan, oh. So, napakarami nila rito mga klase ng mga sapatos na uh, makukuha nyo lang ng uh, murang pre, uh, presyo. Ayan, oh, nakikita nyo. Ito, yung, yung presyo nito, itong nandito.
Mga O E M yan, sir, ano, ah, mga uh, Dunk Low naman.
Uh, ito, mga dan loan, no?
Ito, Dunk Low.
Oh. Itong ganito, ito dito.
Oo. one five lang yan.
Oh, pasok siya sa one by one by one take one.
Hindi, one five four one piece.
Ah.
Ah, O E M kasi yan.
Ah, one five, oh. Ah, O A M siya, oh. So yung klase kasi, no.
Oo.
Oh, ayan, oh. Ito itong portion na to.
O E M lahat.
O A M lahat to, no.
Oo.
one thousand five hundred ang uh, per ano, kada pares, ano.
Oo. Per piece. Oo. Ito ko pasok siya sa buy one take one.
Oh, ito yung mga Japan, pang Japon natin, no.
Oo.
Eh, yung mga pang Japon, pasok to sa buy one take one.
One buy, ah, buy one take one.
Oh, ayan, oh. Oh. Oh, pero bago lahat mga katropa, like, share, and subscribe sa aking channel, ha. At uh, yung mga gustong pumunta rito, pakisabi mo mga katropang Mike yung uh, ano, yung address nyo.
Dito po sa Freedom three, Taytay Rizal.
Mm.
Likod po kami ng Super eight.
O yung ano, ayun yung pinaka landmark no, no?
Oo.
Yung Super eight, oh.
Oh, landmark. Super eight.
Ayun na, tandaan nyo ha. Wala kayong contact number na pwedeng ano kung sakasakaling if ever na
Pwede, if ever naman, sir, ano, kontakin nila sa personal number ko, zero nine five one one four eight two three seven.
mm, mm. Oh, ayan ha, mga katropa, kontakin siya sa gustong mag-reseller ha. O, ayun, dito tayo ngayon sa mga ano, oh, gaganda, mga Jordan, Jordan.
Ito, first copy, O E M lang.
Oh, ayan oh. Yan, puro A M lahat ito, no?
Oo.
O, ayan, oh, tingnan nyo mga katropa, oh. So, ang price niya,
Ah, one five, nagre-raise siya ng ganun pataas.
ayan, nagre-range sa one thousand five hundred, no? Ayan, oh.
Open tayo sa reseller niya.
Oh. Ayan, oh. O, sa mga basketball player natin, ha. Eh, dito sa Sabrina, ganoon din ang price, no? Yung mga Sabrina, no? Ayan, oh. So, kayo na lang yung mamimili ng kanilang mga unit dito na mga sapatos, ha? At siyempre, meron din silang mga pang-kids, ano? O, ayan, oh, yung mga pang-kids nila, magkano naman mabibili?
Opo, meron.
Siyempre, bibigyan natin ng idea yung ating mga mami na kung magkano yung uh, ito, to.
six hundred fifty. Oh, yung mga ganito, six hundred, pero five hundred fifty lang po.
Pakukuha ng five hundred.
Mako.
Hindi siya pasok sa one by one take, buy one take one, no?
Pwede rin naman, sir.
Ah, pwede siya pasok sa buy one take one.
Oo.
Basta siya yung mga pang, ano, ha, pang kids, ha? Ayan, yung mga pang kids. Ito yung mga ganito, oh. Hmm.
Ayan, diretso tayo dito.
Oh.
Ayan, ito. Ito, ganun tayo, ganun din, no.
Oo, pasok sa buy one take one.
Oh, pasok to, ito, ito, pasok to sa buy one take one, ha.
Opo.
Ayan, oh.
Busog na busog na ako.
Eh, siyempre, eh, puro tayo sa mga pang sapatos na lalaki. Eh, doon naman tayo sa mga pambabae.
Ito yung pambabae, sir. Ito yung running kasi natin sa dito.
Ah, yung mga running shoes, no?
Okay.
Ayan, yung mga pang uh, ladies, no? O, ayan, yung mga pang ano. Pasok din siya sa buy one take one.
Oh, pa- buy one take one.
O, ayan, pasok siya sa buy one take one, mga katropa. Ayan, oh.
One, two, ano, da- dala- buy one take one.
Aba, kung isa lang ang bibilin, seven hundred, ano?
seven hundred. Oo.
O, ayan.
Ito yung mga pang ladies.
Ito, ito. Mga pan-ladies shoes. O. Tapos ito, ano? Ito, mga pan-ladies, ano?
Ito, sir. Pang ladies lahat. Ito pa, sir.
O, ang gaganda ng mga sapatos nila rito, oh, mga katropa, oh.
Ayan, pang ladies lahat.
Oo. So, pangalawang, pangalawang update ko na to dahil nung December nagpunta ako dito.
Ah.
Oh, pinagsama-sama ko lang yung aking mga ano, eh, yung vlog ko nung ano, nung previous vlog ko mapapanood niyo.
Ah, sir. Ah.
Ayan, oh. So, magkano ang price niya?
Ah, buy one take one yan, sir. One, ah, one three.
Ah, uh, itong mga New Balance, ano?
Ah.
Oh, ang ganda sa dulo, oh. So, kayo na lang ang mananawa rito. Lahat ng klase, ha.
Oh, kompleto.
Oo, ayan, oh. Ayan pa, oh. Hmm. Tapos, ayun pa, yun. Sa inyo rin yun, ano?
Ah, boss.
Ito, oh, nakikita niyo to, mga to. Ito, oh, mga O E M.
Ano lang yan, sir. Class A lang para sa mga pangmasang presyo.
Klase lang siya, oh. Oo, yung pang ano, yung uh, uh, yung mga pang-budget meal natin ng mga ano, no?
Pa-budget nila.
Ayan. Puro mga budget meal to, ha.
Ah, budget nila.
Ayan. Siyempre, yung ano na, nag, ayun, yun yung talaga mga O E M, ano?
Ah.
Saka ito pa, ano? Ito, pasok din to sa budget meal, ano?
Budget meal yan.
Ayan, ito yung mga budget meal nila ng mga sapatos, mga katropa, oh. Ayan, ha. Ayan na, puntahan nyo lang dito. Uulitin natin yung uh, uh, address ni, ano, uh, ni Boss Mike. Ah, dito lang to sa Taytay.
Freedom three, likod kami ng ano, Super eight.
Oo. Mm. Ito, running shoes din to, ano?
Opo, sir.
Oh, pasok din siya sa buy one take one, ano?
Opo.
Mm. Ayan, oh. Siyempre, dito, ito, yung ating mga, ano, may, may hilig sa mga ganito, no?
Ito, uh, All-Star natin, oh, yung pwedeng casual.
Oh, ayan, oh. Oh, ito, yung mga casual shoes, oh.
Oh, buy one take one din.
Ayan. Buy one take one din siya, no? Eh, kung isa lang ang bibili nila, eight hundred siya, oh.
eight hundred yan, sir. one three lang pag dalawa.
Oh. Oh, ayan, ha. Ito, yung mga sapatos nila Boss Mike dito, eh, puro mga pang, pang ano to, ha, pang uh, budget meal lang, ano?
Opo.
Oo. Hindi niya sinasabing mga original to, di ba?
Hindi po.
Oo. So, ito talaga, pangmasa lang talaga ng mga sapatos to. Kaya dayuhin nyo na si Boss Mike dito sa kanilang pwesto. Ano ba yung store hour nyo?
Ah, seven at hanggang seven ng gabi, sir.
Ah, seven to seven. Ano, yung uh, araw-araw, ano?
Every day tayo.
Everyday, no?
Oh.
Ayan, everyday sila dito, ha?
Sunday to Saturday, open tayo.
Oo.
Ayan ha, dayuhin nyo na sila dito mga katropa ha. Okay, katropang Mike ha. Magpaalam ka na sa ating mga viewers ha. Ah, ano siya, ah, invite niyo sila na pumunta rito sa pwesto ninyo.
Ah, pumunta po kayo dito sa Freedom three Taytay Rizal.
Mm.
Likod po kami ng Super.
Mm. So dito makakapamili kayo ng mga klase ng mga sapatos, no?
Oo, marami kayong mapipili sa aming
Oo, mga O E M, mga class A na mga sapatos, no? Okay mga katropa ha.
klase.
Ah, maraming maraming salamat sa pagsama nyo ah, dito sa pwesto ni Boss Mike. God bless and bye-bye. See you next mga katropa.